Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, bago mamaya ang big night, ayuda muna tayo sa DustBia. Alam ko marami ang naghahantay ng update natin sa mga ganap ni na Bianca at ni Dustin sa outside world. Ayan, hello hello guys! Happy Saturday! Kasi nga, kagabi alam ko happy ang Friday ninyo kasi after rehearsal ng PBB ex-housemate, kasama na doon si Dustin at si Bianca ay sa wakas, sa wakas, sa wakas, dinala na ni Dustin si Bianca sa ERAYA, ang restaurant ni Dustin Yu. So, spotted ng mga fans. Nauna pa ata mga fans tumambay sa restaurant ni Dustin kaysa kay Bianca. Ayan, kasama ni Dustin si Bianca at si Cyril at si Vince, ang kanilang mga ex-PBB housemates. So, akala nyo ni na Dustin makaka-escape sila sa kanilang mga fans? Hindi. May nakabantay na pala. May nakabantay na pala sa loob ng ERAYA para sa dalawa. So, ano ba yan, Dustin? Ayan. So, sa wakas, natikman na din ni Bianca ang mga luto sa restaurant ni Dustin Yu. Ano kaya ang masay ni Bianca sa negosyo ng kanyang jowa Bells? Ay, friends lang pala. Joke-joke lang yan, guys. Masayang masaya ang mga fans. May pa-live pa ata ang ibang fans sa loob ng ERAYA. At syempre, okay na okay na din yan. Tulong na din yan sa promotion ng resto ni Dustin. Ang mga fans nila nandoon lagi kasi malay natin, magiging spotted na naman doon si Bianca. Pero sa ngayon, busy-busy si Bianca. May It's Okay Not to Be Okay ata yun. Naka-teleserye si Ann sa si Joshua Garcia. At kasama doon si Bianca. Before siya pumasok ng PBB, nakapag-taping na ata dyan si Bianca De Vera. At si Dustin Yu naman ata, di ko sure kung kasama siya sa Encantadia. Parang kasama din si Dustin sa Encantadia at nakapag-shooting na din before siya pumasok ng PBB. So, abangan lang natin ang iba pang mga ganap ng DustBia. Alam na, siguro, alam naman natin at sure tayo na may mga naka-line up na yan na project sa dalawa, mapasolo man or magkasama. So, sa ngayon, busy sila sa rehearsal kasi mamayang gabi na ang big night ng PBB Collab Celebrity Edition. At balita natin, may kasunod agad na collab si Kuya sa PBB, kaya abangan na lang natin yan. So yan lang muna ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli, bye-bye! Always remember, wag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bagong upload. Bye-bye!